Sige po, walang problema.
Problema na yan. Bakit? Ano problema?
Ano, sa kahapon po kasi, ah, masakit na po yung ano niya, yung parang balakang niya, nag-swimming po kasi kami.
Saan kayo swimming?
Ah, Laguna.
Okay pa siya.
Parang, okay pa po siya.
Normal pa siya nun?
Tapos kanina, kanina lang umaga nagkasakit siya. Tapos kani-kanina lang po kinakausap ko. Sabi niya,
Upo mo dito, upo dito.
kinakausap ko siya kanina, sabi niya, bigyan daw siya pagkain, tsaka sindihan daw ng kandila.
Ah.
Tapos yun, please.
Bigyan ng pagkain.
Mahapdi na po kasi yung mga balat niya.
Masira niyo po ano?
Ikaw pag dito, tol. Lapit mo siya dito, sirado mo sa mo lang.
Ba- Babali oh.
Ay, sige. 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 Mahapdi po kasi mga balat niya mula kanina umaga.
Mm.
Kaya gano'n na po ako.
Ano sabi daw?
Ano na lang po.
Bigyan ng pagkain.
Opo, tsaka sindihan daw po siya ng kandila. Mabait.
Ah, para makalis, para
Bakit daw sindihan ng kandila? Dito
Wala na po.
umalis.
ka sa likod. Anak niyo po ito?
Yung
Pwesto ka sa likod. Ito ka ano, ano mo to?
ah, bali kalibin ko po.
Okay.
Yun lang pong sinabi niya eh. Bigyan lang daw siya pagkain, tsaka sindihan daw po ng ano.
Kamay. Tingnan kamay.
Ay, kamay lang, oh, kamay.
Tingnan kamay. Kamay, kamay.
Kamay lang, kamay, kamay. Kamay lang. Ito lang kamay mo.
Anong hindi naman? Anong hindi naman? Sagot.
Hindi ako masama.
Hindi ka masama.
<laughs>
Pagkain lang.
Bakit pagkain?
Ah.
Hindi ka masama. Anong nilalang ka ba? Anong nilalang ka naririyan?
Check.
Anong nilalang ka? Parurusahan kita pag hindi ka nakipag-usap sa akin.
<laughs> Ayaw.
Ayaw.
Anong nilalang ka dyan? Anong nilalang ka dyan? Sagot! Anong nilalang ka dyan? Ha?
Kapre.
Ah.
Kapre? Eh, ba't nagpapaalay ka ng pagkain sa kandila?
Ah.
Diyos ka ba?
Hindi.
Ano lang? Ano lang? Ay, huwag mo akong pilitin.
Gusto ko siya. Gusto ko siya.
Ah, hindi.
Ito. Gusto daw. Kapre ka, ang iyakin mo naman kapre.
Ah.
Huwag mong iyakin.
Iyakin.
Hindi ka masama.
Hindi.
Oh, kung hindi ka masama, di dapat hindi ka pumapasok diyan sa katawan niya kung hindi ka masama.
Kasalanan na yan. Ginawa mo.
Yan pa lang, kasalanan na.
Ayaw.
Ah, maglalaban tayong dalawa.
Ayaw, ayaw. Ayoko.
Anong pangalan mo?
Ayoko.
Anong pangalan mo, kapre ka?
Ayaw ko.
Sagot!
Ah.
Anong pangalan? Huwag mo akong paulit-ulitin.
Ah.
Huwag mo akong paulit-ulitin. Anong pangalan mo, kapre ka? Bilisan mo. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Ayaw bigay sa akin ng pangalan mo. So, bibigay mo sa akin ng pangalan mo.
Para kahit anong iutos ko sa'yo gagawin mo. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Kukurintihin kita diyan. Sige.
Ah! Alex!
Kukurintihin kita.
Alex! Ah!
Anong pangalan?
Alex!
Kab kap kab ka, ano pa ni Ana, tatay ah.
Alex. Ang pangalan ng batang ta? Jimmy.
Pangalan.
Alex daw ang pangalan. Tao yung pangalan mo ah. Saan ba kayo galing? Laguna? Saan sa Laguna?
Bato Spring po.
Ah, sa Bato Spring.
Spring.
Ah, sikat nga yun ano.
Ah! Bitaw mo na!
Ano yun? Mapuno ba ba doon?
Mapuno po.
Bitaw mo na!
Ah, ano kailangan mo dito?
Ah! Siya!
Ito, one ten lang. Kailangan, loko-loko ka ba?
one ten.
Hindi pwede ang tao sa engkanto, ha?
Ah!
Alam mo naman pala eh. Bakit, bakit naririyan ka? Alam mo naman pala.
Ayoko na! Ayoko na!
Papatayin kita, lilisanin mo yun.
Ayoko na!
Papatayin kita, lilisanin mo yun.
Ay, lilisanin ko na! Lilisanin ko.
Sigurado hindi ka na babalik. Meron akong solusyon eh, para hindi ka makabalik eh.
Oo!
Patayin na lang kita.
Ano? Ayoko! Ayoko!
Sigurado pa ako hindi ma...
Ayoko!
Ano, papatayin natin. Hindi makabalik ano.
Ayaw! Ayoko!
Eh, mambibiktima ka pa dun eh, ng mga pupunta dun eh.
Hindi!
Saan ka ba galing dun sa pinaliguan nito mga ta?
Hindi!
Saan lugar? Ah, dito pa lang.
Hindi!
Meron na.
Oo!
Ah.
Ah, ayoko na!
Ah, ang lamig-lamig pero pinapawisan.
Ayoko na!
Mm.
<laughs>
Ulit ka. Mahina lang naman ito.
Yun na lang yan.
Ayoko na!
Mahina lang ka lang.
Ayoko na!
Lilisanin mo ito. Saan ka nakatira doon?
Oo! Sa puno, sa puno, sa dulo, sa puno, sa dulo.
Saan banda? Sa puno? Saan lugar?
Sa kanila!
Tulungan mo ako. Tulungan mo ako.
Sa kanila nga!
Sa kanila.
Oo!
Ah, may power ka ba manggamot?
Wala!
Ah, wala. Di papatay na kita. <laughs> Wala ka naman pala silbi sa akin eh. Ano?
Ayaw!
<laughs>
May power manggamot? Bubuhayin ko sana.
Ayaw! Wala nga eh!
Ah, lilisanin to. Ah, mga, bigay mo sa akin ng pangalan mo, Alex.
Oo nga! Oh.
Ah, Alex. Lahat ng gagawin ko, isusundin mo ha.
Oo.
Ilalim kita sa kapangyarihan ko. Ayaw na ayaw ko ulit na mamiminsala ka ng tao, ha?
Ah. Oo.
Ha? Kasi pag di mo ako sinunod, papatayin kita, ha?
Mm.
Maliwanag.
Oo.
Gagaling ta?
Gagaling!
Kailan? Adi pagpagin mo na lahat ng masakit dito.
Ah.
Dali, dalawang kamay, bilisan mo. Ayoko mamaya. Ayoko mamaya, ha? Gusto ko ngayon.
Marunong pala kausap eh.
Ah.
Bilis! Mawala yung katikati niyan. Ano ba yung katikati ba? Mahapdi.
Ang mahapdi daw po yung balat niya eh.
Ah, mahapdi ng balat. Ah, kung gusto mo ito, bakit mo binibigyan ng sakit? Ah, bakit?
Nagselos ako.
Bakit? Gusto mo?
Nagselos.
Nagsiselos? Ah, dito sa asawa. Nagsiselos dito sa asawa.
Masakit yung likod mo, masakit yung likod mo.
Dapat ito na lang binigyan mo ng sakit.
Hindi naman, hindi naman.
Ha? Dapat ito na lang binigyan mo ng sakit.
Ah,
Bakit di pumapasok ano? Ano? Di pumapasok ano?
ah, oo.
Ubusin mo na, dali na. Ubus na! Huwag mo natin patayin. Pagka umulit, saka natin patayin. Malapit lang naman kayo sa akin eh.
Sige. Ah, po.
Pero kung malayo-layo sana pinanggalingan niyo, papatayin ko to. Hindi na ulit. Ito, may regalo ko kasi bago tayo maghiwalay, ha? Ito. Ha? O ikaw umulit.
Hindi na!
Lalaslasin ko ang leeg mo, ha?
Oo.
Ha? Yan ang sobrang hina mo, oh.
Oo. Oo.
Ha? Ha? Walang ipit-ipit, oh. Sabi ng basher ko, iniipitan ko daw ng kahoy, eh. Ano naman naman. <laughs> Itigil, ha? Wala laslasin ko ang leeg mo. Itigil. Itigil, ha? Ha? Pagka may inulitan ka kahit sino, ito o ibang tao, yayariin kita. Maliwanag. Ha? Magaling na to. Magaling na ba to?
Hindi na.
Wala na to sakit.
Oo.
Sigurado.
Oo.
Wala na. Ano, kaya mo akong bigyan ng kayamanan?
Hindi.
Eh, wala ka palang kakwenta-kwentang engkanto.
Wala nga akong pagkain eh.
Wala kang pagkain.
Pag, wala nga naman pagkain, may pa kayamanan, tol. <laughs>
<laughs> Gusto ko eh. Kung wala sa patayin kita eh. Para sigurado. Mapagod
Atay, baksak talaga. Baksak. Baksak, oh.
Baka lumipat sa iba eh.
Talagang ano.
Mamaya yung malipat.